Finish. Our D J, I don't know.
Hindi ko na video.
Oh, video.
Eh, I don't see only six minutes. That's why me I'm ready and you finish faster.
Okay, me see look
Again, again, repeat that. Repeat the song because you don't.
Oh,
Repeat the song one one no.
D J, D J. What? D J, D J. Camera lady, dancer.
<laughs> D J And then
Cleaner. <laughs> She's not, she's not participating. She's the cleaner today.
ikaw daw cleaner, yung isa D J, isa dancer, and uh, videographer.
That Grace, that Grace, cleaner.
Hello, hello, good morning, good morning mga kapatlin lovers natin. Good Monday today. Ayan, before tayo mag-sleep, ang part three ng ating bonding ng Friday. Ayan, sayaw ng sayaw ang mga kasama naming Uganda. Makikita natin na talagang ako'y natutuwa sa kanila kasi nagsayaw sila, nagsayaw. Hindi ko malang na video, nagre-ready pa ako yung pala. Sila ay meron ng talagang tudong sayaw na ang step nilang binago. Ako'y natatawa at talagang ang isa daw ay isang ano daw, isang cleaner, ang isa dancer, ang isa uh, cameraman, ang isa daw is uh, D J. Kaya ako'y natatawa dito sa kanila. Ang katatawa namin kahit na ganyan ang ginagawa namin ay tanggal yung stress kahit papano. Mag-uwian man sa aming mga bahay ay at least may one day every, every week. One day na may bonding at mayroong kasiyahan. Nakakatuwa din kahit papano kasi kahit na ganyan yung mga ugali nila, mga tupakin. <laughs> Ayan, nagluluto nga pala tayo dito ng dinner. Yan yung manok at yan yung arroz caldo sa atin sa Pilipinas. Pero dito sa Saudi Arabia is silig po yan. May halong gatas. Habang tayo nagluluto ay tayo yan nga po nagsasayaw-sayaw sila. At habang nagliligpit ng mga pinag-inuman ng tea at ng mga coffee, Arabic coffee. Ayan, yun po yung ginawa. Every Friday po, ganyan yung ginagawa nila kasi yun nga po ang request niya kasi uuwi na daw po sila. Mala, ano, six months or seven months before, uuwi na po, tapos na yung kontrata. Kaya yun, hindi na sila babalik. At yun, sabi niya is, banding-banding lang lagi kami para po kahit papaano is may remembrance sila. Ayan, makikita natin talaga yung kanyang pagsayaw ay yung mga puwet niya lagi inaano. Kalaki-laki ng mga damit kasi ang mga damit dito ay gusto ng mga amo ay malalaki talaga. Yung mas mano pa sa kanya. Kaya yan, makikita natin ang mga katawan parang mga ano, mga parang ang payat tingnan. Pero hindi naman po payat kasi maano naman sila, malaman. Yan, at saka malakas naman kumain. Kaya po hindi talaga papayat dito. Ayan, sayaw-sayaw na ulit daw sila.
Okay, Missy and Susan Sheldon again. Aywa.
Talagang nag-showdown na ngayon dalawa, pagalingan <laughs> daw silang dalawa. Kaya kayo natatawa kasi kung ano mga position nila dyan. Kung ano lang yung may isipan nilang step talagang yun, hindi ko po i-, i-dinidiretso yung sounds kasi po yung song is makaka-copyright po tayo. Talagang ang hilig niya pag ganun-ganun sa kanyang puwit, yun daw po talaga yung dance sa kanila. Kaya talagang gusto niya maano yung puwit niya lalong lumaki. Kaya everyday nag-exercise siya ng ganun kasi yun nga daw po ay pampalaki nga daw po ng puwet yun. At gustong gusto ng mga kalalakihan sa kanilang country yung malalaki ang puwet. Kaya po ayan, yun po yung mga ginagawa niya is talagang pampalaki daw po yun ng ano, ng puwet. Ayan, makikita natin na sayaw-sayaw din yung isa. Yung isa po is Muslim daw siya pero hindi nagdadasal. Hindi naman nag-aano sa tamang oras. Ito na pong isa ay Seventh-day Adventist. Yan po yung uh, mga kasamahan nating Uganda. Ang aking partner naman ay busy-busy maghugas ng mga hugasin. Nag-utay-utay na siya kasi pag tinawag na siya ng kanyang amo uh, para magbantay doon sa kanyang alaga, hindi na po siya makakabalik dito. Kaya andyan sa kusina, kaya po talagang yan, naghugas-hugas muna siya.
Nito te.
Huh?
Huh?
Ginanali.
Ayan po yung daily ano namin every Friday. Sana sa next Friday ay walang mga tupak itong mga ito at magsayaw-sayaw na naman. Ito kasing na isang malaking babae eh, na nakakulay, nakakulay pulang blue, eh, naka-blue na pandong. Yan po ay talagang mahilig sumayaw kahit pa ganyan-ganyan lang. Nasayaw po yan siya mag-isa. Nag-headset lang siya tapos biglang sasayaw na lang siya ng sasayaw. Kahit yung hindi po katulad nung sayaw nung isang maliit na puro puwit niya ay talagang iaano-ano niya, parang kung sa titignan ng mga taga dito sa Saudi Arabia ay napakahalay. Pero tayo pong mga ano ay nakikisabay na lang din, natutuwa tayo makita yung ganong ginagawa nila. Pero dito po ay ayaw nila nung ganon, nahalayan po sila, kaya ayan, ah, hinahayaan na lang namin kung ano yung kung gusto nila kasi wala naman pong nakakakita kundi kami lamang. Ako nga pala nagbantay dyan sa pintuan kasi para pag pumasok yung mga amo is hindi po makita. <laughs> Kaya yun ako nandyan nakapwesto. At ayan, ang pinakita ko po pala yung pagkain namin. Ayan, hindi na masyado siyang matamis. Parang tinapay lang siya. At ang isa ay busy-busy sa kanyang paghuhugas. Yung takip ng gawa. Ayan. Siya yung nag-ayos na ng mga hugasin dyan para pupunasan na lang nila mamaya. Yan, todo video-video lang tayo habang tayo ay nagluluto. Ayun, walang laman yung rep kundi itlog. Tapos yung niluto ko ay yung dessert nung nakaraan, andyan pa din.
Dinamihan kasi niya ng lagay. Dapat unti lang. Okay?
Ayan nga po, at hindi na magpakali yung dalawa, naghahanap ng kung ano mga sasayawin nila. Kasi wala na po sila ibang mapili. Kasi sabi ko ayun na lang nang yun yung pinapatugtog nila. Eh marami namang magagandang tugtog yung Uganda dance. Kaya sabi ko hanap-hanap. Ayan po, maraming salamat. Thank you for watching.